Last episode, gumawa tayo ng totem farm upang tayo ay manatiling ligtas at makaiwas sa pagkasawi. Ngayong episode ay pupunta tayo sa End to beat the Ender Dragon at makakuha na ng Elytra para makapunta tayo kahit saan ng mabilisan. Hindi tulad niya na sa iba napunta pagkatapos mo alagaan.
Aray ko!
So, pasira na yung shovel ko. Kailangan natin gumawa ng bago. Ayan talaga pag pasira ka na, naghahanap na ng bago. Ay, sorry, sorry, sorry. Ay, napindot yung E. Diamond shovel eh. British accent, mate. What the heck? British accent tayo ah. So, wala na tayong chest. So, meron tayong sword dito na looting tree. Kailangan din natin gumawa ng water bucket for clutch. Oh no. Di siya pwede. Okay. So, pupunta muna tayo sa nether para kumuha ng ender eye. I mean, ender pearl. Eh, dito pala yung direction ng portal. Kung medyo iba yung boses ko ngayon, pagpasensyahan nyo na. Medyo masakit yung lalamunan ko. Pero tuloy lang sa paggawa ng content. Di naman ako katulad niya na napagod lang, bumitaw na. I mean, ewan kung bakit dalawa yung portal dito. Pero, okay. Uy, ang daming enderman dito. Okay na siguro to. Bilis natin nakakuha ng mga pearl kasi naka-looting tree tayo. Ay, kailangan pala natin maghanap ng ano, fortress. No! Para sa ano, blaze stick tawag doon. Blaze powder. Blaze rod pala, blaze rod. Oops. Um, di ko alam saan ako pupunta. Oh my God. Uy, may fortress. Let's go. Pasensya na guys, di tayo masyadong energetic ngayon dahil masakit yung lalamunan ko. Di ako makapagsalita ng maayos. Uy. Kailangan siguro natin ng mga sampo. Uy.
Ah, let's go. Ow! Let's go! Finally defeated it. Let's go. Lo, nawala. Ayun. Boosh. The next generation. So, pupunta tayo sa End City. Let's go. So, hahanap lang tayo ng End City, yung may ship, para makakuha tayo ng Elytra. Kobe. Bugsh.
So, maghahanap lang tayo ng End City. Susunod na yung End Utso. Ay, sorry, sorry. Corny, corny. So, kanina pa ako naghahanap ng End City. Di ko alam kung makakahanap pa ba ako nito. Kobe. Bugsh. Di ko alam kung makakahanap pa ba ako or what. Kasi parang wala na tayong makikita. Speaking of, meron pala. Hindi ko lang alam kung meron siyang ship. Ooh! Kalma, kalma.
Oh shit, here we go again.
Give me loot, please. Aray, why? Bakit ang dami nyo? Ba't ang dami nyo? Uy! Laki na ito. Pero kahit papaano, tuloy pa rin tayo sa grind. Dahil kanina pa ako naghahanap ng End City. May ship pa. Uy! Uy! Okay. Okay. Nice. Ang layo. Parang maging kayo. Ang layo. Ay, sorry, sorry, sorry.
You know. Let's go! Na-claim na natin ang Elytra. Uy, dami. Yun. Let's go. Let's go. Uwi na tayo. Hanap lang tayo ng ano, end gateway. Ay, meron pala dito. What the heck? Nice. Bugsh. <clears throat> Uy, may butas pala rito. Wet na wet pa.
Huh?
<laughs> So, lalagay lang natin lahat dito yung mga nakuha natin sa pag-raid ng mga End City. Dami nating nakuha. So, yan lahat yung mga nakuha natin sa pag-raid ng End City. Nakarami tayo ng boots. So, siguro mag-enchant muna tayo. Best enchantments for Minecraft one point twenty-one point four. Yun, no? Yun, no? Paldo. Nice. Lo, wala na tayong enchantment. No. So, gagawa lang tayo ng Enderman farm since naghirap na tayo sa X P. Okay, so kompleto na yung item. Let's go. What the heck? May sobra pa. May sobra dahil special ka. My God, nagdo-double click na yung mouse ko. Baka naman Asus sponsor. Di, joke lang. Okay, wait lang, mali. Eh, wait lang, may naisip ako.
No! Yung chest plate!
Ay, di naman pala importante yung natapon. Okay. Ganyan talaga pag di ka na importante, tinatapon ka na. So siguro hanggang dito na muna yung episode. Kita-kits ulit sa episode three. Bye-bye!
So hanggang doon na muna yung episode for now. Oo nga pala, napansin nyo naman siguro na iba yung boses ko sa video na to. Galing lang talaga sa lagnat at babawi tayo sa next episode. Sana nag-enjoy kayo and I will see you guys next time.